500. Vlogger ka naman eh.
Asan na si Chacha? Magsunod na. Mama, si Chacha nagtampo na.
Uy!
Ayun, o, init na init doon.
Ito naman, 51, oh.
Sino pipicture?
Talaw Beach, Talaw Beach. Malapit lang pala dito.
Talaw-talaw.
Ay, ito po kami sa Gabriela Beach Resort, Barangay Pandayan, San Narciso, Quezon. At dito po kami ngayon, guys. Ang ganda po ng resort na to, oh. Ayan po, guys. Oh, ang ganda po ng view. Ayan, guys. Oh. Marami po ngayon nagsiswimming. Kagabi pa ho kami na andito. Ayun po yung mga kasama ko, anak ko, apo. Ayun po, guys. Oh.
Mami, maganda dun sa bangka mag-vlog. Masisikat ka dun.
Oo nga si, ay ano nga be, wala nga tayong ano. Ayan po, guys. Ito daw ho yung pupuntahan namin, oh.
Yan.
Barkong Bato.
Mama, di ka pa nga
Talaw Beach. Oh, ayan po.
Bilangin niyo ilan tayo.
Ay, ito po yung isa cave. Cave naman po ito. Dadapinto Cave. Wow, ang ganda. Barangay Punta, San Narciso, Quezon. Ito lang po yan, oh.
Tignan mo, pakita mo yung view, mami.
Wow. Fantastic po. Ito naman daw po yung barko.
Fantastic po. Fantastic!
Yan, ma'am. Maganda dyan.
Ano na yung barko?
Dyan. Pwede ka umakyat dyan.